Maulang gabi sa inyo mga kababayan. Uh, ako ay medyo nakainom at ako'y nilalamig kaya naisip kong magsabi-sabi. Baka lang may nais makinig. Naisip ko lang yung mga kalaban ng Pilipinas. Unang kalaban ng Pilipinas, yung mga toxic Filipino traits natin, like for example, colonial mentality. Lagi nating iniisip na inferior tayo o mas mababang uri tayo kaysa sa ibang bansa. Mas tinatrato natin yung mga dayuhan na naririto ng maayos kaysa sa kapwa natin. Mas binibigyan natin ng halaga yung mga may pera o yung mga mukhang may pera kaysa sa mga wala. At sa mga wala naman, ginagamit natin lagi yung dahilan na wala tayo, na mahirap tayo, na nagugutom tayo para gumawa tayo ng masama, para tayo manggulang sa kapwa. So mga mayayaman dito, abusado. Mga mahihirap dito, mapang-abuso rin kasi nothing to lose. Para bagang pinagkaitan kami ng tadhana, kukunin ko yan sa'yo. Kahit hindi naman dapat. Malaking problema rin natin, kapatid, yung mga kamag-anak. Yung mga kamag-anak na hinihila ka pababa. Yung konting ginhawa na meron ka, gusto nila sila din. Na para bagang obligasyon mo na buhayin sila. Kaya hindi makaangat yung Pilipino eh. Yung mga nasa abroad, padala ng padala ng padala ng padala. Pati problema ng mga hindi naman na nila dapat problemahin, paproblemahin nila, hindi sila makaipon, uuwi sila dito. Tapos, wala naman sila maasahan. Wala man lang nais tumulong. Mano man lang sana yung mga hindi kumikita ng pera, eh mag-imbak o i-manage ng maayos yung pera ng mga mahal nila sa buhay na kumikita abroad or kumikita rito. Kaso hindi eh. Lustay dito, hindi ka na nga kumikita. Hindi ka pa nagtitipid para sa mahal mo sa buhay na kumikita. Naglulustay ka pa, o kaya nandodroga ka pa, o kaya nag-aanak ka pa ng marami. Tapos iaasa mo sa kung sino mang mahal mo sa buhay na kumikita. Isang malaking isang malaking problema pa natin mga kapatid, yung Filipino time. Filipino time. Laging late. Kala natin okay tayo pag late tayo. Hindi natin masisisi yung mga buhay natin kasi congested yung Manila. For example, sa Manila ka naghahanap buhay, hindi kita masisi. Uh, other motivational speakers will say na, oh, gumising ka na mas maaga, et cetera. But I understand. So, dapat ma-decongest yung, yung Manila, yung mga capital cities, pero problema na yun ng government, ng national government. So, pero dapat pag Pilipino ka, nag-e-effort ka to be always on time. Mahalaga ang oras eh. Time is money, time is gold. Hindi man ito pera, di imbis na nagpalit ka, di sana in-spend niya pang kayakap niya yung pamilya niya o yung aso niya. Kaysa katagpuin ka, tapos maghintay lang siya sa wala.
Sarili natin at yung mga kultura natin na hindi magaganda yung problema. Marami tayong problema ang Pilipino. Isa pang naiisip kong problema, yung mga talagang gumagawa ng problema. Like for example, yung mga mayayaman kasi nabanggit ko na kanina, no? Normally, yung mga filthy rich dito, yung one percent dito, nakikipagtulungan ng gobyerno sa kanila kasi hawak nila ang mga mahalagang sektor. Transportasyon, banking, iba't ibang mga industriya, pagkain. Like nung pandemic na lang, nakita mo naman yung San Miguel Corporation na nag-provide ng mga alcohol, di ba? So, gano'n na sila ka-powerful and uh, unfortunately, mas mali- mas napaparaanan nilang magbayad ng mas maliit na buwis kasi magagaling yung tax lawyers nila at talaga namang may mga tax incentives na binibigay sa kanila, no? But anyway, uh, hindi ko naman sila masyadong masisi. Yun nga lang yung pang-aabuso. Sana, sana, if you're rich na, huwag na masyadong greedy. Sana lang. Tapos, syempre, yung mga problema natin, N P A. N P A, na lumalason sa isip ng mga kabataan, kung ano-ano, ginagamit nila yung mga, yung mga pang-api, yung mga pagiging kawawa ng mga kababayan natin, ginagamit nila para gumawa ng masama. Well, in fact, dapat the more na inaapi tayo, the more na mas matibay tayo sa paninindigan natin na kahit inaapi tayo, inaapi tayo, di tayo gagawa ng masama. Kasi nga, masama yun. Ang tanging meron na lang ang mga taong inaapi ay dignidad at pagsisikap. So kahit na gumapang tayo sa apoy, dapat di tayo sana, sana lang, no, gumawa ng masama. Isang magandang inspirasyon dyan, yung Panginoon Jesucristo natin na inapi ng mas higit pa sa mararanasan natin. Pero anong ginawa niya? Ako, yun ang tinatry kong gawing inspirasyon. Galit na galit ako pag namaliit ako, inaapi ako. Sabi ko nga dati, putang ina, subukan nilang butasin yung gulong ng sasakyan ko. Pag ako, pasabugin ko yung sasakyan nila. Hindi ako magaling magkumpuni, pero puta, pag pinarwisyo nila ako. Pero mali! Mali. Kasi magiging masama lang tayo pag lagi natin naiisip gumanti sa ating kapwa. Magiging masama lang tayo. At pag tayo nabigyan ng pagkakataon ng kapangyarihan, lalo tayo magiging. So we should have self-control. Sabi nga nila, a powerful man is a capable man na merong self-control. Mabalik ako doon sa mga N P A o iba pang makakaliwang grupo na kali-kaliwa yung utak, puro pambabastos yung ginagawa dito. Tapos kukuha ng funding sa foreign foreigners.
Wala ka ba pagmamahal sa bayan mo? Salita ka ng salita, kahirapan, korupsyon, mga buwisit kayo, pero in reality kayo rin ang kurakot at kayo ang pinakakurakot sa buong Pilipinas. Pansinin ninyo, kayong mga kaliwa yung gumawa ng mga salimuot dito sa Pilipinas eh. How can you turn a very beautiful law, for example, R A ninety-three forty-four, which is the uh, Child Welfare Act na hindi, hindi makukulong ang bata, menor de edad, et cetera, et cetera. Kaya tignan nyo ang ginagawa ng mga bata ngayon. Pag menor de edad, bastos, sumasagot-sagot, gumagawa ng krimen at kinakasangkapan. Para itong mga kabataan na ito, pag nagrally, hindi pakakawalan lang ng pulis. O pag nagrayot o gumawa ng katarantaduhan. Napakasalimuot, napakasalimuot. Well, you can argue with me about the technicalities of the law, may inter- intervention programs, et cetera, et cetera, et cetera. But still, you get my drift. Especially sa mga nakakaintindi at nagdanas ng problema rito. Pakahirap. Ang dapat nilalabanan lang dito yung korupsyon, pang-api sa kapwa. Hindi dapat nilalabanan ito tapos gagamitin mo to para ikaw naman din yung mang-api at ikaw yung mapondohan at ikaw yung mailagay sa kapangyarihan tapos wala ka namang gagawing matino. Kaya, kaya I'm really sorry na bisit na bisit ako sa mga pink lawan, dilawan. Talagang, I'm sorry. At isa pa sa nakikita kong pinakamalaking problema natin dito sa ating bansa. Yung mga person in authority, hindi lang yon. Pati yung mga senador, elected officials, et cetera. At tayong mga tao na rin mismo. Yung maliliit na bagay, hindi natin kayang palagpasin. Which is my point naman. Lahat naman kailangan sa maliliit na bagay dapat tinutuwid mo. Tama naman. Pero putang ina, eh, nagpunta ka naman ng Maynila, tapos naligaw ka, hindi mo alam kung saang lane ka liliko, tapos huhulihin ka na. Hindi ka man lang bigyan ng konsiderasyon. Dapat alam natin kung kailan tayo magbibigay ng konsiderasyon. Diba? Bibigigipitin mo yung isang tao, pahihirapan mo ng matindi yung isang tao sa isang mala, mala prohibita laman. Nagkataon lang na yung tinatawag na krimen na malum prohibitum o yung nagkataong pinagbabawal lang siya ng batas o ng ordinansa o ng whatsoever, pero hindi mo kayang palusutin. Palulusutin mo, wala gusto mo, magpapalagay ka. Tapos putang ina, yung mga naninira talaga ng bayan, hindi mo, lumulusot-lusot lang sa'yo. Lumulusot-lusot lang sa gobyerno. Siya galit na galit si Pangulong Duterte. Kaya, put, kaya inidolo ko yung taong yun eh. Inidolo ko yung si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi, nararamdaman ko yung ano niya eh. He's not perfect, but he's the best. So napakarami nating problema. So ano ang, ano ang ating solusyon? Magtulungan?
Magmahalan, ipagtanggol ang isa't isa, magsama-sama para sa mabuti, hindi magsama-sama para i-cancel mo yung isang tao na wala namang ginagawa masama. Magsasama-sama ka, ika-cancel mo yung negosyo, ika-cancel mo yung tao, ika-cancel mo yung putang ina dahil siniraan siya nang hindi mo naman alam yung side niya. Siguro pwede natin gawin, magtulungan para sa ikakabuti ng bayan, magsaliksik ng katotohanan at makisimpatya sa kababayan. At dahil marami na tayong problema, kailangan natin dasal. Gabayan tayo nawa ng Panginoon. God bless you mga kababayan.